What did you lose? What did you gain with this uh, incident?
I gained a solid seven. I gained the respect. I gained, they gained my respect, my friendship and admiration. Nagpapasalamat po ako kay Senator uh, Nancy Binay, Senator J V Ejercito, Senator Sonny Angara, Senator Joel Villanueva, my majority leader who stood by me till the very end.
Mm.
I also salute Senator Sherwin Gatchalian. Alam mo si Senator Sherwin Gatchalian, medyo mahirap po yung posisyon niya dahil yung kapatid niya ay member ng kab- kabinete. But he stood pat me.
Oh, D S W D.
Talagang hindi siya natakot. He's a man of his word. I'm proud to have made him ninong of my son. Uh, si Senator Loren Legarda, kaya sinabi ko sa kanya, true test of character. Dahil alam ko po, inofferan din po siya uh, ng posisyon na ito once upon a time.
Mm.
Tinanggi niya, tinanggihan niya po. Sabi niya hindi niya po magagawa to kay Migz Zubiri sa kanyang Senate President. Kaya saludo po ako sa iyo, ma'am. Uh, sabi ko nga dun sa aking speech na many temptations came but you stood stood fast. So uh, that is a true test of character. Kaya ay nakakita po ako ng mga kasama na talagang wow, beyond reasonable doubt na napaka magaling itong mga uh, public servants. And of course, I gained the respect of the people. Alam mo, hindi naman tayo kapit-tuko, Raymond. Sa totoo lang, I was going to, I, hindi na po ako magsi-seek ng um, re-election as Senate President in twenty twenty-five.
Mm.
So after the nineteenth Congress, wala na po akong plano. Tanungin mo yung mga members ng Senate, sinasabihan ko po sila yan dyan sa lounge. Pare, okay na ako ng one term. Gusto ko lang po itawid yung Senado sa bagong gusali natin, sa bagong building.
Mm.
Transition na lang po tayo sa bagong building. And after that, I'm no longer seeking the Senate presidency. Many po, marami pong may alam niyan.
Mm.
Kaya uh, napabilis lang po. Okay lang din po sa akin na napabilis dahil uh, uh, hindi ko po sinakripisyo ang mga prinsipyo ko at hindi ko po sinakripisyo ang at tradisyon at uh, mga rules, no, ng ating Senado.
Mm.